Hindi na masakit sa bulsa ni Aling Cristina ang pagbili ng mga kamatis ng bultuhan para sa kanyang talipapa. Nagmura kasi ang presyo ng kada kilo ng kamatis na mula sa dating one hundred sixty pesos ay nasa eighty pesos na ngayon.
Sa ngayon, bumaba ng presyo ng kamatis kaysa sa dati. Oo. Oo, kaya maganda. <laughs> Masaya kasi bumaba ang presyo.
Marami na ring nabibili ng mga gulay at karne si Aling Sonia sa one thousand five hundred pesos na weekly budget sa nagdaang buwan.
Ngayon, mas marami nabibili. Medyo maba- bumaba na rin kasi ang presyo niya. Parehas nitong kamatis, yung mga ibang gulay, sibuyas.
Ano pa? Maliban sa kamatis, bumaba rin ang presyo ng siling labuyo na nasa six hundred pesos kada kilo noon. Ngayon, nasa one hundred eighty pesos hanggang two hundred pesos na lang ang kada kilo. Nasa one hundred fifty pesos kada kilo naman ang carrots mula one hundred eighty pesos noon. Patatas na dating nasa two hundred pesos kada kilo, nasa one hundred fifty pesos na ngayon. Bumaba rin ang presyo ng repolyo, pechay bagyo, Baguio beans, sayote at talong.
Tapos ngayon mababa kasi ano, marami na yung supply. Hindi na siya naapektuhan ng bagyo.
Ilan lamang si Aling Cristina at Aling Sonia sa maraming nakaramdam ng pagbagal ng pagmahal ng presyo ng ilang pangunahing bilihin sa Commonwealth Market sa Quezon City. Sabi ng Philippine Statistics Authority, bumagal sa four point nine percent ang inflation o antas ng pagmahal ng presyo ng bilihin at serbisyo nitong Oktubre mula sa six point one percent noong Setyembre. Ang inflation ay ang pagtaas ng pangkalahatang antas ng presyo ng mga kalakal at serbisyo sa isang ekonomiya sa loob ng isang takdang panahon. Ang pangunahing nakaambag sa pagbagal ng inflation ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages tulad ng mga gulay at bigas. Mula sa seventeen point nine percent na inflation sa bigas noong Setyembre, bumagal ito sa thirteen point two percent nitong Oktubre. Sabi ng Department of Agriculture, malaki ang naging tulong ng pagpapatupad ng price cap sa pagbagal ng rice inflation noong Oktubre.
Yung mandated price ceiling, yung as per Executive Order thirty-eight, nagkaroon niya ng epekto sa mga huling bahagi ng buwan ng Setyembre going to the month of October. Definitely, malaki yung naging impact from fifty plus pesos na presyo ng bigas hanggang sa maging forty-five sa well-milled at forty-one.
Batay sa monitoring ng P S A, nasa forty-five pesos at forty centavos kada kilo ang presyo ng regular milled rice at nasa fifty-one pesos kada kilo naman ang well-milled noong Oktubre. Kung magtutuloy-tuloy ba ang pagbagal ng inflation hanggang sa matapos ang twenty twenty-three, ito ang naging tugon ng P S A.
Well, uh, if we don't see any shocks, supply shocks, uh, our, our uh, view is that inflation rate would go down.